Ito po. Yun, good morning mga idol, no? Malaking biyaya talaga pag umulan. Hindi lang nabasa yung lupa, makapaghuli pa ng palaka. Yan yung ulam ngayon. Tagal kasing hindi umuulan, kaya nung biglang umulan, pinaghandaan agad na mag-ilaw ng palaka. Yan yung nahuli ng mga kasama namin mga idol. Yan. Ito po ay sabaw at saka adobo mamaya. Yun. Sobrang biyaya ng ulan. Dahil umulan, libre na naman ang ulam. Yan. Ito pa idol, oh. <clears throat> Yan. Marami-rami yung nahuli. May native at saka uh, bullfrog. Yan. Sa mga gustong bumibili, no, comment lang kayo sa baba. Para sa mga susunod na gabi, mag-iilaw pa rin. At ibebenta ng mga nag-iilaw. Hindi ako nakasama sa pag-iilaw dahil may trabaho tayo. Sobrang biyaya, sobrang biyaya ng ulan. Yan yung katas ng ulan. Ah. Nung umulan, bumili na kami ng flashlight sa halagang, magkano yung flashlight go? Oh, sa halagang one hundred seventy. Bawing-bawi na. Hindi pa nasira. So, pwede pa gamitin sa susunod na gabi. At saka yung mga nahuli nila na iba, uh, ibebenta nila, yung iba uulamin. So, ito yung nahuli nila kagabi. Pagka mamayang gabi na naman, mag-iilaw na naman sila ulit. <clears throat> Makakahuli na naman, makakaulam na naman at makapagbenta. Ayan o, dalawa. Dalawang sako yung nahuli nila. Oh. Ayan, Brad, explain mo nga, Brad, yung native, Brad. Saan ba yung native dyan?
Ito yung native.
Ano? Saan yung mukha niya? Hugasan mo daw, Brad. Hugasan mo ng, ma ng malinaw.
Ito.
Ayan yung native, idol, oh, native. Ganyan yung mukha ng native kapag hindi pa nababalatan. Yan. So, malalaman mo kung native. You know. Oh, yung ano, Brad, yung bullfrog, Brad, saan dyan?
Yun. Pakihugas rin, Brad. Nang makita nila kung ano yung mukha ng bullfrog. Papaliwanag natin sa inyo.
Ito yung bullfrog.
Yan. Yan yung bullfrog, camouflage. Ayan o, iba yung kulay. Medyo malaki. Malaki. May kalakihan yung ano, bullfrog. Yan. Yung ano mga idol, yung native, iba ang kulay ng karne. Ah, yellow na may halong pula. Yan yung native, karne ng palaka na native. Pero pag bullfrog mga idol, puti. Ito, tingnan mo yan. Yan yung native. Ito naman, ito naman ang bullfrog. Malalaman mo kasi puti. Puti yung mga karne. Kaya sa mga bumibili dyan, ah, alamin nyo kung native ba o ah, bullfrog. Kasi yung presyo ng bullfrog mga idol, mura lang. Kumpara mo sa native, kumpara mo sa native, may kamahalan. Yan, no? Dahil sa biyaya ng ulan, no? Nabiyayaan tayo ng ulam. Yan. Shout out sa mga nag-uulam ng palaka dyan. Tignan mo yung alaga ko, malikot.
Saway.
Pasaway. Pasaway na pasaway. Tignan mo. Ganito ako mag-alaga ng hayop mga idol, no? Oh. Yung ibang ganitong hayop, ano, ah, masyadong bayolente. Pero tignan mo yung alaga ko. Oh. Yun, nahawakan ko siya.
Dahil matang kama.
Nahawakan ko si Moy Moy. Oh, kahit isuk-suk ko, oh, kahit lagay ko pa yung kamay ko dyan, hindi yan kumagat.
Nagmodel.
Pero yung mga ibang ganitong hayop, talagang ah, agresibo, matapang. Pero sa ibang tao, kapag ibang tao yung lumalapit dito, ah, matapang siya, nagagalit. Dahil na nga ah, kilala, kilala niya na ako, kaya ah, hindi siya nagagalit. Moy no, Moy. Yan yung alaga natin dyan. Yun. So hanggang dyan lang mga idol, no. Abangan natin yung mga luto nito mamaya kung mapahabol natin yung ah, video. Yan. Sarap naman.